What is up, mga kachinito? For today's video, magbabalot tayo kasi may nabalitaan ako ditong pangmalakasang balutan. At nabalitaan ko dito kay tropa na may iba't ibang variant daw yung suka dito. At siguradong pag tinikman mo, mapapasayaw ka daw ng ganito sa sobrang anghang. Kaya ako naman ay kahit na high blood na ay napasugod pa rin sa balutan. Mapapailang balot kaya ako para matikman itong mga sukang ito. Kakaiba ang pakulo ito ah. Ate, may penoy?
Meron, sir.
Tsaka isang penoy, pasamahan. Ate, tsaka isa na to. Ate, anong pinakamaanghang dito sa ano? Anong pinakamaanghang dito? Ah, ito. <laughs> Sumunod yung Sana All. Tapos, Goodbye Spicy.
Aba't nagulat pa nga ako. Aba, hindi pa nga pala to kumpleto. Apat pa lang to.
Yung for kids, meron nga po. Meron nga po.
Kaya safe na safe pala. Kahit mga bata pwedeng magbalot at hindi maaanghangan. Sigurado hindi maanghang to.
Ah, may sweet and spicy pa pala.
Kaya napatingin ako nung nakita ko si ate.
Sweet and spicy.
Meron ng sweet and spicy pala.
Ah, may Good Luck pa. Galing ah. <laughs> Ano si Good Luck? Pinaka... Ayan na yung sunod-sunod niya. Kaya dito sa Zamboanga City, meron dito ng balutan at iba-iba yung ano nila. Type ng anghang base sa gusto mo. Ayan. Merong for kids, pambata. Siguro ito medyo maasim lang, hindi maanghang. Sweet and spicy. Pangatlo, spicy. Na. Good luck daw, oh. Good luck. Tapos magpapaalam ka na dito. Goodbye. Then, sana all. Sana all maanghang. Ito pinakamalupit. Masakit pa sa breakup.
Kaya naman walang ano-ano'y idinampot ko na itong balot at akin ang itinaktak at binasag para mahigop muna yung sabaw. Pero ang pinakamalupit dyan, isasabaw ko yung mga suka. Umpisa natin dito sa pinaka for kids lang muna.
Sunod natin itong sweet and spicy. Parang nagustuhan ko to ah. At next, balat-balatan, lagyan ng asin para mawala ang asim. Sunod natin ng spicy. Medyo maanghang na. Ah, mapapagod lang ako dito ah. Gaano kaya kaanghang to? Kayang-kaya pa. Ah, eto, goodbye. Di kaya ako mapaalis dito pag natikman to? Sunod natin itong sana all. Tingnan natin kung gaano katindi. Medyo parang umuusok na. At parang tumataas na rin ang hyperacidity ko ah. Etong malupit. Masakit pa sa breakup. Kaya naghanda na ako ng tubig. Pero pinaka-the best sa akin, itong sweet and spicy. At itong sweet and spicy ang aking napili upang ilagay sa chicharon. Ito ang nagwagi para sa akin. The rest, okay naman, pero depende sa kakayanan mo kung hanggang saan mo ire-resist yung anghang. Kung mahilig ka sa mga spicy gaya na to, tamang-tama sa'yo na dumayo na dito sa Boulevard. At kung kaka-break up mo lang, tamang-tama rin na higupin mo itong masakit pa sa breakup para malimutan mo siya. Kaya mag-move on ka na. At itong pakulo ng balutan, salute sa inyo. Sana makalibre ko ng balot, baka naman. At itong mga sawsawan nyo, the best talaga. At sigurado, dadayuhin to pag nalaman nila. At totoo nga naman ang hinahanap sa mga balutan ay kung gaano kasarap ang suka mo. Kaya itong balutan na to, the best at babalik-balikan ko. Kaya kayo mga tiga Zamboanga, let's go na dito sa Boulevard at marami dito.